Oh, maglakad na rin tao. Wala na pong asakyan. Lala. Po, magbangka na rin tao.
Welcome to Masantol Resort.
<laughs>
Masantol, nakalbog.
Magbangka na po rin tao rin, no? <laughs> O po, ba't kanyan? <laughs> Mapalit, oh, iba't magbangka la.
Pwede naman.
Ayaw mo yung dadala mo.
Ha?
Lak maka-tricycle ka.
Ano ito? Alayo eh. Alayo yung tricycle ginamit eh. Layo lang.
O, yung tricycle mo.
Ganun.
Asakay mo yung dutong ken.
Ali pa, deliver ta na. Deliver ta. Sila mag-deliver.
Ay, ko dutong eh.
Oo, mag-deliver lang.